Alam mo ba, madalas kong marinig yung linyang networking. Invite-invite lang yan, hindi ka kikita dyan pag wala kang invite. Pero ganito ko kasi siya tinitingnan. For me kasi, ang inviting is sharing. Kasi nagsishare naman talaga ako ng opportunity at ng products na meron kami. Isipin mo ganito, halimbawa yung company ko ngayon ha. Sobrang ganda ng benefits, mataas ang sahod, napakaganda ng sistema at napakaganda ng pamamalakad sa mga tauhan. Siyempre, nakita ko yung kagandahan ng company ko. Shinare ko sa dalawang kaibigan ko na may job hiring kami ngayon. Sabi ko, "Friend, baka gusto nyo umattend bukas ng interview kasi recommended ko kayo. Meron kaming job hiring ngayon." Ngayon, parehong nag-attend ng interview kinabukasan yung dalawang kaibigan ko na yun. Parehong pumasa. At parehong nag-decide na mag-join dahil nakita nila yung kagandahan. Pero pagkatapos ng training, magkaiba ang naging kwento nila. Yung isa tamad matuto, laging late, walang pasensya. Kala niya mahirap yung trabaho kaya nag-quit agad. Sa huli, siya yung walang trabaho at nagkanda utang-utang kasi nagbigay na siya ng effort, namuhunan na siya dito na pamasahe, baon. Yung mga naging utang niya pa, wala na, hindi na nakabayad kasi nga nawala ng trabaho. Yung isa naman, sobrang passionate, consistent, willing matuto, trinabaho yung opportunity hanggang sa umasenso at naging stable ang buhay. Ngayon, ang tanong, scam ba ako? Hindi. Ang problema, walang tiyaga yung kaibigan ko at dedication sa ginagawa niya. Ganyan din sa networking. Ako na nakakita ng life-changing opportunity dito sa Elites Empire, bakit ko siya isisikreto? Siyempre, isi-share ko. Kasi paano nila malalaman na may ganitong paraan para umasenso ang mga ordinary people kung hindi ko sila iimbitahan sa business presentation, tama? Pareho lang yan sa job interview. Paano nila malalaman na may interview kung hindi ko sila iimbitahin? Kung atin sila, nasa kanila. Kung ayaw nila, choice din nila. Pero at least, shinare ko yung opportunity na meron kami. At dito sa networking, mas malupit pa kasi hindi limitado yung fixed na sahod na meron ka dito. Walang ceiling, unlike na pagiging employment, merong parang nakaharang kasi fixed lang eh. Sarili mo na kasing negosyo yung tinatrabaho mo this time at lahat ng sipag, consistency, at passion mo sa ginagawa mo, babalik siya ng walang hangganan. Only in networking, not in employment ha. Kasi yung walang hangganan, dun lang yung sa amo nyo, sa pinakamataas. <laughs> At hindi ka nag-iisa dito, marami kayong nagtutulungan para maabot yung pangarap mo at yung pangarap nyong lahat. Kaya kung iniisip mo na Ang networking ay invite-invite lang yan. Tandaan mo, lahat ng bagay sa mundo nagsisimula sa simpleng salita, sharing. At minsan, yung simpleng pag-share na yan, yun pala yung magiging dahilan na pagbabago ng buhay ng isang tao. So, sa kitaan naman, dalawang klase kasi yan dito sa AGG, sa Elites Empire. Isang retail, tsaka yung tinatawag natin build network, channel, or franchise. Sa retail, pwede mo talagang gamitin or ibenta yung products. Depende sa'yo, ikaw bahala. Ang commission mo, nakabase sa pagitan ng distributor price, kasi may discount ka na dyan, at yung SRP. So, pangalawa, ayun yung build network, channel, franchise. Ito naman, bultuhan naman to. Ang commission mo, hindi dahil sa recruitment, nag-recruit ka, nakapagpasok ka. Hindi dahil doon, hindi rin dahil sa registration na pumasok or nag-join sa'yo. Kundi sa mismong products na inavail niya kasi magkakaiba ng package niya. So, depende sa products na inavail niya. So, plus, may group sales commission din. Walang quota. Ikaw bahala kung may movement ang business mo or wala. So, yun lang naman siya. Sana naintindihan niyo pong lahat. Yun lang. Salamat.